Oh.
Kay kung magpabadlong mo nako, di na ko manambal, hantod sangtod. Kamo man ang badlongon, walay nagpetisyon nako dire. Mismo ang mga pasyente maoy badlongon.
Mm, ana ang kuan.
Ah.
Ana ang
Walay nagpetisyon nako kay sa tinuod lang daghang kernel akong kaila dire.
Ipamalikas man gud siya hapon sa tubangan.
ah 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 ah. ah.
Nga mo'y mo protector dire. Kay wala sila nakitang anomalya o kabastusan sa mga tao nga manambal ko.
Mobitaw niya ka, mobitaw na nga pining tuo-tuo kay hituo pa to.
Giundang lang nako gahapon tungod kay naay nurse dire nga nagpatik-atik og sanib bisag walay sanib. Dili ko buang as professional.
Mm mm mm. Mm.
Kay moingon sila professional, professional man ko me.
Mm.
Wala lang nako nagigamit.
Mao gyud.
Five years ko sa ospital nagtrabaho.
Kaya alam ko sila nga ato ang sulay kay di ta tigtuo-tuo anang mga pik kanang mga news news ba na cellphone pa.
Daghan man gani nagbuhat sa akong account. Giundang lang to nako tungod kay naay nang bulabog nga nurse nga nagpatik-atik og sanib. Bisag walay sanib. Mao bitang maingon siya gipakaulawan ko nimo sa kadaghanan, wala ta ka gipakaulawan. Lisod ang taong nagpabuang-buang ikumpara nimo sa taong buang.
Mm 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 mm.
So kung siya gapon mingon pag siya nga gisulayan ka sa tupang, gisulayan ra kita dol.
Mm. Mingon pa siya gitistra ta
Gitis ra.
Agitis ra kita dol.
ka pero gipakaulawan ko nimo. Ikaw maoy naulawan sa kadaghanan nga gidala nimo nga miingon kag nurse ko sa Ozamiz.
Mm mm.
Kay ngano kan mga pasyente diri ah, wala gikan didto. Wala ko'y gibuhat nga kabustusan sa akong mga pasyente.
Oo.
Masuko man gani ko og nay magbinastos hubog mosulod diri.
Oh, kay kuan man katong amo silingan nakaari man dire.
Ito dad na ninyo. Kani sasakyan na ni.
Oo, oo, og naay petition dire. Si kapitan lang kalaban dire.
Palita.
Ya.
Wala man ko'y problema dire.
Og kuan.
Pero dol, unsay unsay kuan dol, tama na ka sa size gyud?
Dili ay.
Padayon mang pada, di ba moundang na gyud siya pagpanambal og di gyud magpatuo mga tawo ganing
Padayon man ko sa akong pagpanambal. Dili kay ah, ah, ang kuan mo gud matambalan mo gud nato tanan.
Kay
La, me sa ako nang gikangon dili ako ang nanambal.
mm.
Ang taong dili maayo sa iyang balatian katong kusog mamalikas.
Tinuod.
I-cleanse sa ang inyong sarili mo bitaw na akong ginaingon me. I-cleanse ang inyong sarili para dunggon ta tanan mo bitaw nang maingon jud ko ayaw mo ka og dugo ug ayaw mo pamalikas. Kay dili ako si Ginoong Hesukristo nag-ayo ninyo, ultimo ra ko, promise.
Tinuod.
Mas dako pa kog sala ninyo.
Instrumento ra ah. Instrumento ra gyud.
Oh, wala may bili nga magsigit tag ingon mo ampo ta pagkagabi, pagmata pasalamat, pagka takilpo nimo blank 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 paning kinabuhi ah, oy. Masuko kaya ng Ginoo nato.
Kay katong silingan pikot.
Masuko ang Ginoo kay ngano? Sa panahon ni Abraham gisugo si ultimo sa Ginoong Hesukristo nag-guide sa duha ka arkangheles para paulanon ang Sodoma ug kalayo tungod sa kahugaw.
Manang ayaw jud na ninyo kalimti. Walay linog na itabo dire. Pero nilinog ang laing lugar. Kay kabalo ko ang Ginoo na anak ko.
Gabi eh. Tubig Cebu.
Wala mo sa mo. Wala.
Walay linog dire.
Kay magini na nga to kay
Kay ngano, naay tao nag-B I B I nako. Mas mokusog paning linog og usab kaysa ako nang gikaingon, siya ang akong tigpanalipod.
Hmm?
Mabot na ni ang panahon.
Eh, mingon mag la utob lang exercise niya mo ni kay mo.
Sa panahon nga si Ginoong Kristo buhi pa dol, daghan ang mituo niya. Pero dol mas daghan ang wala mituo niya. Nga maoy nagtamay, nag-B I B I, nagluwa-luwa sa kadaghanan, gigisi-gisian imbiste, gikoronahan siya tunokon, gikatawan, gipapasan siya ang sariling cross, o gipapatay niya.
Balik na. Ayo ba? Niya.
Mano, may ay dula ang inyong sarili. Ayaw mo pag-idol sa mga tao nga inyong nakita.
Man.
Mabitaw na, daghan mo ingon, maestro, ayaw jud ko ninyo tawga anak.
Man, dali na.
Si Ginoong Kristo lang yun ang atong maestro. Dool. Siya ang nakabalo sa tanan. Manang gumikan sa dugo sa sakripisyo niya alang nato. Luwas na tatanan. Kay wala gyud inahan mo pahamak siyang anak. Wala po'y amahan nga kaya ipahamak iyang mga anak. Di ba doon?
Ay, praise God, na-deliver yun. Pila ni ka buok?
Padayon ang pagpanambal. Daghan nagbuhat sa akong account ha? Daghan nagbuhat, mura gid ni akong account. Sa tinuod lang.
Di ko ko kabalo mo anak account.
Lagi daghan kay nagbuhat.
Kay mingon lang ko dito nga.
Ah, ang ako agyong kuan, ang kana mag mga fake news. Diri atanan me gibantayan kog pulis, lamior, mga task force, barangay tanod, lakapitan, napas la Colonel Picot.
Mm.
Kasi muhawa nga muhawa ko dre.
Kaingon ka?
Dili ba kinsa may nag-ingon muhawa ko dre?
Ano naging fake news? Siguro.
Ay bantog ra di ni ani juga dre.
Oo.
Na Ginoo. May pagka kay nakabalo ka ako wala.
Hingani.
Nga muhawa ay na ko dre.
Hingan. Hingani gyud ko. Kay hisgutan man nga gabi eh.
Ay sus Ginoo, naunsa na man trabaho na ini.
Hisgutan gabi eh nga. Naghisgutan lang manambal. Yung hingi nga meeting may hala ka nang nanambal.
<laughs>
Maayo diya na kay kadto sinisin diri nga. Gidugo-dugo.
Dili lagi ko maayo me, promise me.
Ultimo ra ko, usa ra ko kabatang pastolero me.
Di, lagi, di, di, o, ultimo ra instrumento. Siya, nawala ko niyang pikos. O na, nawala ang dugo-dugo. Siya mo piniingon. Ayo kay na siya, pero dili siya gusto nga manikas. Ano, dili ko no gusto. Ang imo bang gusto, di, nag-isip istorya mi.
Hmm. Mao bitaw nang pahinumdom nako sa ila kung wala sila naayo, i-cleanse ang inyong sarili.
Ay, wow.
Kay natay kulang.
O di, ako ingnan niya.
Diri ah, daghan ang nakalakaw pero mas daghan ang wala kalakaw tungod kay wala pa siya kahumag silig sa iyang tugkaran, nanilig na siya sa pikas tugkaran.
So, ah, tikas tukaran.
May mauni ang kalibutanon natong lihok. Si Ginoong Kristo lang gyud ang atong maestro. Wala nila niya.
Di, eh, yun ako bata nga, ma, kayo, ko mo ni, wala sa cellphone, ma.
Sige, dakop.
Sulayan lang kuno gyud nimo adto, ma.
Sa mukha.
Karon. Oh. Sulayan lang gyud kuno nimo adto, ma, ug unsay gyud nakatinuod kay mali mo to kung bayaw kay dili intawon.
Kay gidagya ko kay kanang iyang ari, surot na.
Oo, oo, oo.
Kataktak. Kay kailangan ko na taga-titay ni ari dire.
Malagyan.
Di. Sa maari maton ta ko dito di. Among gisubay. Eh, subaya lang dito kay naman sa kapalaran. Subaya lang dito di. Mo mo ni among gisubay.
Wato daw kag Sibudol tinuod na tanawa na ano po'y nakabutang. Wato daw kag Sibudol tinuod na.
Eh, daghan mga nagawas mo.
Ha?
Daghan nagawas kay kanang mga fake news ba sa uban.
Ah, kanang mga basher.
Hmm, fake news uban.
two thousand three hundred views.
Padayon. Ayaw gyud ko ninyo tawgag master, maestro. Pwede ra ko ninyo tawgog idol. Walay laing tawagon ninyong master kundi si Ginoong Hesukristo ra.
Tinuod.
Dili ko pareha sa uban nga magpatawag og maestro. Ultimo ra ko. Kita ka ng sakyanan nga Ford Ranger? Kana me? Kato? Ako ana inatag na sa kong migong doktor nga naayo nakalakaw sa kuha.
Wow.
Oh. Lagi promise kana.
Lagi lagi lagi.
Oh. Taga Pagadian. Oh. Kana, Ford Ranger na me. Oh, gihatag na sa kuha.
Nga di di lami gyud nang hingari ko hane. Kay na na-prove gyud nga mo ni kay mao na.
Oh. Yan. Wala wala ko nangayo ha. Pero gihatag sa kuha.
Hmm, lagi oh.
Oh, ako migo nga surgeon.
Kuan ba kanang R T eleven.
Kay nakalakaw siya balik. Hmm.
Siya mismo doktor.
Oh, dako man daghan man sa dato man sa naman sa mga sakyanan.
Siya mismo doktor.
Oh. Pero wala na ko nagi upload ha.
Hmm.
Mas daghan pa kog natabangan me.
Mm.
Ang natabangan nako ang mituo ug limpyo ang ilang konsensya.
Mm.
Unsaon nimo pagkaayo kung ikaw mismo nang himaraot sa imong sarili?
Daghan diri ang dili kalakaw, daghan ang nakalakaw. Pero mas daghan ang dili kalakaw nga nagduha-duhag tuo.
Kalakaw.
<laughs> Mabitaw akong ingon, ayaw jud mo pamalikas. Lalom kay na nga mga pasumbingay dol, promise dol.
Hmm.
Kaya mo kahog dugo. Kay pag once mabuhat na ninyo dol, isa ninyo kapangayo, hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo nga gikahadlukan ni Lucifer. Amahan ko ang imong panala, ang imong kahilingan pangayo adol. Ihatag niya. Ug dili na mo magsakripisyo pa. Uban sa mga grasya nga inyong nadawat matag adlaw, pasalamati ninyo tanang pagsulay.
Oh.
Kay kung dili gumikan sa pagsulay, huyang ta. Dili ta kaliwat ni Abraham, Jacob, Isaac, Moises, Aring Solomon, David, Job ug wala tay pagsulay. Kabalo mo kinsay nagtuklod anang pagsulay? Nga ultimo sa Ginoong Hesukristo gistes sa Satanas nga paambakon, di ba? Si Satanas nga naa na ka sa bug-at nga problema nga mangayo kag pangalian niya tabang sa Dios Amahan og dili tubago niya, simbako mamatay ang imong anak, moingon gyud kag way Ginoo kay huyang ka. Pero pasalamate kada adlaw uban sa mga grasya nga imong nadawat dol ang mga disgrasya. Ma-appreciate na sa Dios Amahan nato, dili na gyud ta niya tagaan og dako pang pagsulay. Nan sa Ginoo ra Diyong Hesukristo atong maestro dol. Ay dula ang inyong sarili. Ayaw gid mo pag-idol sa mga tao nga inyong nakita kay mas dako pa na ud ako, dako pa kog sala ninyo. Ultimo igsuon nimo kaya ka ipahamak.
Oh.
Di ba mi?
Kaya kay.
Ay dula ang inyong sarili.
Kaya ba?
<laughs> Katawa mo go say lakaw. Wa pa gay na-harvest na akong humay diri oh.
Mabitan.
Na may makonsumo diri oh. Wow, mga humay daghan oh. Maingon nga ngwarta isus dako kay maisan dito.
Dili mo. Dili mo bitaw nang hingare. Mo bitaw nang hingsubay.
<laughs> Nagkatawa na ako ang mga bade.
Dili mo bitaw nang mo bitaw nang hingsubay.
Ay Ginoo.
Ay mo bitaw nang hingsubay kay aron mailhan gyud og tinuod ba?
Oo, oo, oo.
Oh, kay og dili mo musubay.
Kay unsa unsa may ingon dai dito?
Dili man dili dala ko man
Kuya ko to pizza size.
<laughs> Tama gyud po kami ani kami.
Oh, tuko to, hala ko to pizza size. Nay nabasa gyud sa cellphone. Hala, gidakop naman ko nini, unya mo ni mo na.
Sa may gidakop unsa nang rape ko?
Ambot lang.
<laughs> Ay Ginoo.
De, ingon ingon si
Dol, dili mi magdugay.
Ayaw nang dili magdugay dol. Wala agid na ninyong pulong nga dili magdugay. Bungol laminaw buta nagtan-aw, litukas imong hunahuna katulo. Ayaw litukas imong baba.
Ah.
Maot na nga pulong dol.
Ay mo.
unsa may mga pulong na. Ang
Maginahinay mi, dol, para makaabot mi sa among adtuan. Mura gud na sa istorya nga ultimo sa radyo, nga mga testimony nga madunggan ninyo. Kaluoy sa Ginoo, gumikan sa gas nga akong giinom, naayo ko sa akong sakit. Kaluoy sa Ginoo. Nganong maluoy ka sa Ginoo? Nga ikaw mismo ang dapat niya kaluy-an.
Ah, ah.
Nga iyang mga anak. Kay ngano kita tanan biya through texting na manggod, direct to the point na diretso. Wala gyud ta maingon nga gidungog gyud sa Ginoo ang akong mga pag-ampo, panalangin. Iya gyud kong gikaluy-an og maayo. Pero kita kaluoy sa Ginoo. Na ay word diha nga mali. Di ba, Dol?
Maghinay-hinay sabi.
Maginahinay mo, Dol.
Salamat kay mobalik na po ha.
Nabi mo batas yung bako ninyo. Ayaw gid mo anak kay sama ra gyapon nga inyo gipadol ang disgrasya sa inyong sarili. Kay kung dili ah, ang panahon na to karon, kung dili kita makabangga, kita'y banggaan.
Ang tinuod.
Bisag hinahinay lang imong dagan, Dol.
Hindi, wala ka ba nga?
Di ba, Dol?
Pasyente-pasyente, ano gani?
Tinuod yun.
Mao nang anghel nga magbalantay, bantayan mo ako sa kanunay. Kay kita tanan natay mga arkangheles nga magbalantay. Mapaamo nato ang atong mga arkangheles nga magbalantay nga guardian angel nato, ayaw mo pamalikas.
Yana dali, yana dali.
Para dili ta niya talikdan. Maingon pa ng arkangheles, akin ni akong gibantayan, hilig man mamalikas. O sige, Satanas, ayaw lang patya.
Susunod na lang yun.
Tagai og problema.
Diba? Mm-hmm.
Ayaw lang na siya patya, tagai lang na siya og problema. Magsakripisyo jud ka. Kay sa tinuod lang, og naa jud, naa gyud tay arkangheles.
Pinangayo na ko
Depende ra man gud na nato, dol.
Oh.
Sa pagdala sa atong sarili. Ay dula imong sarili.
Hmm. Mahalon yun na atong sarili.
Ayaw pagbilib sa mga tao nga imong nakita, dol.
Alas dos.
Ay dula imong sarili.
Di ba naabot mo, quarter to three o mag-alas dos na, no?
Bisan pag kada adlaw ka maglitson sa kadaghanan para ipakita nimo nila nga maayo kang tao.
Tuk-tuk nila dito sa likod. Ako nadungog og diri kay morning man sila.
Nga nakalaray sa ilang atubangan, ipakaon nimo. Pero pag once nga naay tao nimo muduol, isa ka tao mangayog asin og dili ka kahatag, himuan na kag dautan sa kadaghanan sa mga tao.
Hmm.
Maunay nahitabo sa basher nga nagpatambal diri iyang lola gikan sa ospital, nagkumong-kumong na.
Taon-taon pa mo naabot gikan.
Mingon siya, ingon makapaayo, kay ngano na-cleanse ba ninyo ang inyong sarili? O taman lang ka sa pagtuo nga aktwal nga siya nakalakaw ang imong isig katawo?
Sa ako nang gikaingon si Ginoong Kristo lang yun ang moayog tao.
Mm. Siya ra gyud.
Mo bitaw nang magpalaban gyud ko. Ako a healer ko. Mo nang maingon ko sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Kay kini akong kaalam dol kung mulabaw pa niya tawga ko niyog maestro, pero nag-agad ra ko ni Ginoong Kristo. Mo nang maingon gyud ko sa ngalan ni Ginoong Kristo atong Ginoo.
Mm.
Ano na?
Mm.
Lami kay paminami.
Tinuod gyud. Unsa unsa
Nara man ko diri men, unsa man day ka?
Hinahinay.
Nasa nagproblema mo?
Dili man god, dili man aka na mong gi, gituyo gyud ako ari kay motuo ko ug mohawa na kay mutugan man yun kay mutugan man yun kag mohawa ka. Unya unsa man ay kalibutan re? Pag pag
Dili na bulabog to gapon kay naay nurse dire nga nagpatik-atik nga buang pero bisag dili buang.
Mm.
Nagtrabaho dito sa ospital.
Mm.
Yan ni dire.
Mo biya nang mo biya nang yun akong bata ha.
Ngotong kutob sa mga tao nga dos mil pa kapin ka tao wala na ko matambali. Mingon gyud may balik mo business. O ako na on. Pero padaog aning mga
Ya, ya. Ano wala magandaghan man kay nang ginahanglan nimo. Oh.
Asa ganito nyo ame?
Diyan sa kapalaran, pero ang magpatang Uy, oh!
Dila kalayo mi ani jud ka dire?
Dapat napakyo three hundred buto.
Kapalaran mo labi.
Kapalaran ang tapulan.
Uy, gini.
Tinuod bitaw kay ang akong bayaw, tas sugar.
Ay, dol, asa inyo, dol?
Diyan ka sa Surigao.
Surigao.
Okay.
Ang akong bayaw,
Napagani da taga Davao de Oro. Taga Davao, napay taga Manila.
ang akong bayaw ba ni dire, then ako kong bayaw nga ang, ang asawa,
Daghang kayo ang nanghilak gapon.
uy, dili di ay tawon.
Ito dito.
Dili di ay tawon.
Lah, Ginoo ko me.
Eh, wala wala gid sila wala gid sila natambali in taon.
Di, namin trabaho mo lang, ingon ka. Ay pag-agad nila. Sa kami ng trabaho sa may limpyo do.
Sa, sa tinuod lang me, got nga mga pagsalig, maayo jud kami.
Oh, palain.
Dili ra man gut, dili ra ako motambal kung dili kita tanan kabalo mo tambal me.
Oh, tinuod. Ang kanang dili ang kanang magpatambal, mutabang ko na sa iyang kaugalingon, kay tabang man gani ka. Ana pang gitambalan mo dili. Sayop na na.
Oh. Alas nuwebe na.
Sa kabatan sa opisina, magpila-pila na po dito.
Larga na ta. O sige.
Dayon, kuan kanang mangutana lang ko kuno.
Nara, nara lagi ko diri me.
Dili ba kanang mukuan mig lana, pila ang lana, mukuan ra mi kay naman kuno lana.
Ang lana mo gyud to ang pero wala pa mi sangka pusod pa miglangob gyud me.
Wala pa. Dili pa mi makapalit dayon.
Dili wala og wa koy lana gid ron. Pero katong lana para ra to sa masakiton. Pero ang katong uban nga kabalo pang kwad ay na mo pagkuwag lana paabuta ra ninyo nga nana mo diha na mo kuwag.
Oh, Og mopalit bahalag.
Ama bitaw nanganguban maingon, mahal daw ang lana. Dito amo sa kuan kay sa pagistorya pa lang nato sa kalibo na.
Pila, pila man gid ang lana kay aron hibalo pud me.
O mo na tag sa kalibo.
Oh, tay sa kalibo.
Pero dili jud na ingon nga kuan, ah, eh, explain ako miya.
Mm, mm sige.
Number one may ah, kanang mga basher dere. Number one, wala ko'y kalubihan.
Mm.
Tag twenty ang box sa lubi ana.
Mm.
Para pambawi lang na.
Mm.
Para maruling. Kay lisod po kayo unsa may palit nako og sa sunod nga naa na po'y manginahanglan dol.
Mm. Oo. Mm. Tinuod.
Number.
Ka kana muna nay amo ang ma- madunggan kung pila kay aron ako silang maistoryahan dito nga kung gusto mo palit og lana nay tag sa kalibo nga nay gapon.
Oh. Oh. Wala na sila pugsanay para na sa tambalan.
Mm. Kay i- ini ini na ug natay mga bation ana ipanghaplas lang.
Nga katong naay mga sakit. Mm. Kay ako kana ra mang lana among gipangaplas na may mapakagbitin sa mga di man may manginom og tambal. Mabuhi man may.
Ako bitaw po magpatambal po kog apil. Kay oh,
Ayaw lang sa tarong pamangka.
daghan kong tambal sa doktor. Lahi nga man gani ko diri kay interesado ko nagkritik ko three hundred.
Dito sa kasalagi sa ilaha lagi.
Sa?
Kwartahan mo to imong mga bata.
Wapi ako'y ba, wapi ako'y bata. Ang Adi na ko isa ka bata.
Ah, wala dai. <laughs> Si mama ba.
Nanungha mi in taon akong bata niya ang among gisaligan Ginoo ra biya yung natagbuon among panginahanglan.
May siya ra gyud may. Tama jud ka.
Hmm, siya ra jud. Di- Mana ra jud ko.
So, God bless. Naara ko dere mga idol. Ayaw mo kuan mga idol ha, kay nag kanang three hundred followers na to, mao gyud na akong original nga account. Kana tanan mga fake account diya. Walay maloko kung walay magpaloko. Walay mangingilad kung walay magpailad sa tinuod lang.
Uy, unya mangayo kong number. Mangayo kong number na lang kay
Wala yung number nga karon madala mo number.
So, padayon ta.
This nga Merkules pa na Huwebes pa number.
Padayon ta.
ugma ugma dili na lang dili na lang may mahigda sapon.
Orang
Pwede. Tara, ano nga ninyo di ako mo.
wala gid ako nag kuan ang kanang mga vlogger, pero daghan
Asa higahan no.
Ah, na mangita lang mo niyo.
ng vlogger dere pero gumikan sa
Ah, una lagi.
Sakyanan.
vlogger na lugaw.
Kay aron mauna mi.
Kay dili na ko katambal, gumikan anang eh,
At aron mauna mi pagkabuntag.
Ah, una.
mas dool na ang ilang cellphone kaysa sa kuha.
Usa usa
Seven, alas siyete.
So
Alas siyete sa buntag sa Bernes.
Media.
God bless sa inyo tanan.
Pero kay pananglitan man gud umari na po mig Biyernes diri. Udto na po mi kaayo.
Kay kini dili man ni vlog ang ako pagtabang magtao.
Udto na po mi kaayo.
Depende number.
So shout out.
By number man ta.
Ah, uh, nakoy lakaw karon.
Bahala mo, bahala mo gikan dito alas kwatro sa hapon o alauna sa gabi ana.
Amping mo kanunay. So kinsa to makakita nako sa akong lakaw karon, God bless.
Aw.
So salamat one hundred star.
Huwebes mo palit tayo.
Aw lagi.
So daghan din ako appreciate sa atong video mo nang dili ta mondang sa pagpanambal. Amping mo kanunay, God bless. Dalaygon ang Dios.